Hello, hello, hello. Ito, mag, ano ko ng tukwat baboy. Diyos ko, piprituhin ko pa to. Ayan. Para ano. Ayan. Kaya ano ko para maalis yung ano. Kailangan natin prituhin. Ayan. Pinaga ko na to, pero piprituhin ko pa rin kasi nga yan ang maganda sa paggawa ng tukwat baboy. Yung tukwa pag naprito na. Ito na lang. Para medyo crispy. Ayan. Ayan, luto na siya. Ayan. Ayan, medyo ano na yan. Ayan. Ayan. Aahunan natin yan. Para maalis yung mantika. Ayan. Ayan. Patutuloy natin para maalis yung mantika. Oh, ayan po yung tokwa. Haluin ko yun mamaya. Gagawa pa ako ng sibuyas, toyo, lemon, at suka. Iano ko pa, hinalo ko yan. Ayan. Ayan na yung baboy. Pinatutulo ko kasi tingnan mo. Oh, oh, ayan, ang kanyang mantika. Ayan. Ano ko lang muna yan. <clears throat> Ayan. Yan ba ilalagay ko doon? Sili. Sibuyas. Ilalagay ko dyan, oh. Doon. Ayan. Timpla ko na yung ano, yung sili, sibuyas. Lalagyan natin ng toyo. Ito nga pala ang toyo ko. Ayan. Ayan. Haluin. Ito, lemon.
Ito, suka. Kunti lang, tikman natin. Ah. Ayan, titikman natin ha. Okay. Ito, titikman ko. Hmm. Maanghang. Kulang suka. Ayan. Ayan. Ilalagay ko itong karne. Ayan. O, diba? Ayos. Tapos, itong tokwa. Ayan. Haluin. O, ayan na. Ayan guys. Luto na. Yan ang tukwat baboy. Ayan. Baboy namin, ulam namin ngayon. Sige guys, salamat.